Hello guys, good morning. So nandito kami ulit ngayon sa aming taniman para mag-harvest dito sa aming mga mani. So ngayong September ay tatanim namin ulit ito para meron kaming ma-harvest sa December o bago magbagong taon. So dito banda guys ang mga natitirang mga mani. So meron pa doon sa isa pang plot. So meron pang hindi pa nakuha namin doon. Ayan, so ito guys oh. Nagkaroon na din ng mga usbong ang ibang mga laman. Yan guys, so tingnan ninyo. Ang dami ditong mga makahiya. Ingat tayo dito sa mga makahiya guys. Kasi ang sakit nito kapag nat natinik ka. Parang marami dito. Ayan, so marami nga guys. So para lang siyang madamo guys, itong mga puno ng mani. Ayan, so meron dito guys oh. Wow. Yan yung kanyang mga laman. Wow, ito guys oh, malalaki. Wow. Yan. Tingin ko marami itong laman.
Lamatan man ang ano.
Ayan, so ang iba dito meron na talagang meron na talagang mga usbong. Ayan, marami oh.
Ayan. Malaki. So update na lang ako mamaya guys sa mga na-harvest namin na mga mani. So dito pala sa sumunod na plot ay meron din nakatanim na mga mani. So dito banda guys, itong mga nakikita ninyo na meron mga damo, meron dyan sa ilalim na nakatanim na mga mani. Ayan oh. Ayan, so meron pa dito. Ayan, ayan yung kanyang mga laman oh. Ayan. Ayan yung kanyang mga laman oh. Ito. Ayan. Isa-isa na namin natanggalin ang mga laman dito sa puno at ipapakita ko din sa inyo ang loob nito.
Narito na pala ang mga na-harvest namin na mani. three kilos pala ito lahat. Ang one kilo ay kinain namin kasama yung hindi pa gaanong gulang. Saka ang natitirang two kilos ay tatanim ulit namin. Ipapakita ko naman sa inyo na mas madali siyang mabuksan kapag nabilad ng ilang oras kumpara nung bagong pitas pa lang na medyo matagal buksan.